Ecclesian tou Theo. Iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang argumento po ng mga iglesia ni Manalo dyan, eh si Kristo eka ang nagtayo eh. Sabi niya, itatayo ko aking iglesia, kaya ika iglesia ni Kristo yan. Mali pong interpretasyon yon, mga kababayan. Bakit? Pakinggan nyo ha. Nung sabihin ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia, sarili niya ba yon? Itatayo niya? Basahin natin. 12:49 ng Juan.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain.